Ang Kasalatan sa Ghent at ang pagpapalimbag ng El Filibusterismo. Dahil sa limitadong pondo ni Doktor Jose Rizal, nanirahan lamang siya sa bahay na may mababang paupa at si Jose Alejandro ang kasakasama niya sa kwarto. Naging masinop at matipid sila sa kanilang pamumuhay. Mga pangunahing pangangailangan lang din nila ang natutugunan. At para lalo pa silang makatipid, sila na mismo ang naghahanda ng kanilang agahan sa loob ng kanilang kwarto. At ayon kay Alejandro, ang pamumuhay niya kasama si Rizal ay nagiging sapat lamang ang kwarto para sa panulayan at agahan. Sinabi niya rin na si Doktor Jose Rizal ang nakaisip na sila lamang ang maghanda ng kanilang agahan. At si Rizal din ang bumili ng tsaa, asukal, alkohol at isang latang biskwit. At ang biskwit ay sapat lamang para sa tatlumpung araw. At ito ay kanila pang hinati-hati. Ibinahagi rin ni Jose Alejandro na sa unang araw niya ay nakontento siya sa kanyang rasyon. Gayon din sa ikalawang araw. Ngunit nang dumating ang pangatlong araw, sinabi ni Jose Alejandro kay Doktor Jose Rizal na hindi na naging sapat ang kanyang rasyon. Na sinagot naman siya ni Rizal na maaari siyang humiram ng rasyon niya para bukas. At dahil sa kakahiram ni Jose Alejandro ay naubos niya ang kanyang rasyon sa loob lamang ng labinlimang araw. Hindi katulad ni Rizal ay talagang nagkasya sa sarili ang kanyang arawang rasyon. Tatlong buwan nilang tinipid at pinagkasya ang rasyon na tinatanggap at sa pagtira nila sa Ghent na mula Hunyo hanggang Setyembre. Noong October eighteen eighty-seven, sinimulan na ni Doktor Jose Rizal ang pagsusulat ng El Filibusterismo habang nagsasanay ng medisina sa Calamba. At ang sumunod na taon, eighteen eighty-eight, gumawa siya ng pagbabago ng banghay at isinaayos ang ilang kabanatang naisulat na sa London. At nagsulat pa siya ng karagdagang kabanata sa Paris at Madrid. Sa Biarritz, natapos ni Doktor Jose Rizal ang kanyang manuskrito sa taong March twenty-nine, eighteen ninety-one at umabot ito ng tatlong taon bago natapos. Noong July five, eighteen ninety-one, nilisan ni Rizal ang Brussels para magtungo sa Ghent, na isang kilalang siyudad-unibersidad sa Belhika. Maraming dahilan si Doktor Jose Rizal kung bakit siya lumipat sa Ghent. Ang una, ang pamumuhay dito ay di hamak na mas mababa. Ang pangalawa ay ang halaga ng pagpapalimbag sa Ghent ay mas mababa kaysa sa Brussels. At ang huli ay upang makaiwas siya sa panghahalina ni Petit Suzanne. Si Petit Suzanne o kilalang Suzanne Jacob, isa siya sa naging babae ni Doktor Jose Rizal sa maikling panahon nung siya ay nasa Brussels pa lamang.
Mga nakatagpo ni Rizal habang siya ay nasa Ghent. Ito ay sina Jose Alejandro na mula sa Pampanga at Ediberto Evangelista na mula naman sa Maynila. Ang dalawang ito ay kapwa nag-aaral ng inhenyeriya na kilala sa buong mundo ng Unibersidad ng Ghent. Ang pagpapalimbag ng El Filibusterismo. Nang nakarating na si Rizal sa Ghent, naghanap kaagad siya ng isang imprenteng magbibigay sa kanya ng mababang halaga para sa pagpapalimbag ng kanyang nobela. At sa madaling panahon, nakakita rin siya ng isang tagapaglathala, si F. Meyer Van Lopez, sa bilang sixty-six Calle Vianderen, isang printing shop sa Ghent at ang pumapayag na ilimbag ang aklat ni Rizal ng patingi-tingi ang bayad. Para makapaunang bayad habang inilimbag ang nobela ni Doktor Jose Rizal, ay isinanla ni Rizal ang kanyang mga alahas. Samantala, habang nasa imprenta nga ang aklat, naging mas desperado si Rizal dahil paubos na ang kanyang pondo at ang hinihintay niyang pera na mula sa kanyang mga kaibigan ay hindi pa dumarating. Dahil sa unang pondo niya, nakatanggap na si Rizal ng salapi kay Basa o Jose Maria Basa at two hundred naman kay Rodriguez Arias na ang perang yon ay galing sa sipi ng Sucesos ni Morga na ibinenta sa Maynila. Ang unang pondo na ito ay mabilis na ubos at sa oras na yon ay kailangan-kailangan pa ni Rizal ng malaking ma- malaking halaga para makapagbayad siya sa limbagan. <clears throat> Sumulat si Doktor Jose Rizal kay Jose Maria Basa na mula sa Ghent noong Hunyo eighteen ninety-one na ang sulat ay patungkol sa naging kalagayan ni Doktor Jose Rizal, mga paraan na ginawa niya para mas maging matipid at sa posibleng mahinto ang paglalathala ng aklat pag walang perang dumating kay Doktor Jose Rizal. At noong Agosto six ay itinigil ni Doktor Jose Rizal ang kanyang pagpapalimbag sa kanyang nobela dahil sa wala na siyang pambayad pang-imprenta dito. At sa araw din na iyon ay sumulat muli si Rizal kay Basa na nasa Hong Kong. At ang sulat ay patungkol sa pagpapaliwanag ni Rizal kay Basa kung ano ang naging dahilan ng pagkahinto ng pagpapalimbag ng kanyang nobela. Sinabi rin sa sulat ang pagkabaon ni Rizal sa utang at kakalahati lamang ang aklat na natapos nito. Ito lang po. Maraming salamat po.